Hello guys! Good afternoon. Time check here in Texas sa uh, alas tres ng alas tres beintidos ng tanghali. Alas kwatro pala. Alas kwatro beintidos ng tanghali. Yan, mag-harvest ako ng kalabasa. Pero ang kalabasa na harvestin ko yung uh, ganito ang itsura niya. Yan. Dito. Kasi ano na siya. Pwede na siyang harvestin. Nasaan na ba yun? Ito pala. Ayan siya. Ayan. Ayan. Ito. Thank you. Ayan. Ito ba siya? Wala na bang iba? Wala na pala. Yun lang. Kasi masarap gulayin ang uh, kalabasa na medyo bata pa. Ayan. Yung cantaloupe ko. Yan, masarap daw yung cantaloupe na yan. Ito, ito rin. Malalaki na yung mga cantaloupe ko. Saka ito, malaki na rin ang aking seedless na watermelon. Akala ko ano ito. Kalabasa din pala yan. Hindi pala ito zucchini. Kalabasa na kumbaga sa atin, binutilya. Ayan. Ang ganda siya. Ang daming bunga ng aking uh, mga tanim na ano, kalabasa, cantaloupe, at saka watermelon. Ito pa sa watermelon may bunga. Ayan. Ayan. Ayan, may bunga. Ayan ang cantaloupe. So, ang daming bunga. Ito, kain ko. Ayan. Ayan. Ito yung cantaloupe ko. Ito. Ayan. Malalaki. Mainit dito guys. Mainit. Mainit ang panahon. Pa-summer na kasi. Yung isang may mga bunga na siya. Nilagyan ko ito ng fertilizer. Yung all-purpose na fertilizer. Kasi ang hindi sila mataba. Yung dahon nila, payat-payat ng mga cantaloupes. Yan yung malaking cantaloupes. Malapit na siyang mahinog. Tsaka ko na-harvest yan ito pag hinog na. Ito. Ayan. Malaki. Malaki yan. Yan. Parang yellow green. Hindi ko, hindi pa ako nakakain ng ganung klase. Ang nakain ko parang yung parang yellow. Yun ang nakain ko. Yung parang yellow green. Yung, yung, ang ano na, mahaba na yung damo dito. Ito cantaloupe din yun. Para siyang watermelon. Ayan. Yan ang nakain ko. Magiging uh, yellow ito pag nahinog na. Ayan. Ayan. Ayan siya.
Tapos yung aking mga uh, mais. Aking mga mais. Medyo payat. Pero okay din. Yan, meron itong malaki oh. Meron malaki na kalabasa na katulad ng ay hinarvest ko. Ayan. Ganun. Ito pa oh. Hmm. Maraming kalabasa. Ayan, kalabasa. Ang daming kalabasa. Pag hinarvest ko na. Ito, ibang kulay nito. Puti. May puti pala na kalabasa. Ayan, puti. Ayan. Ayan. Ito, itong ganito. Ayan, cantaloupe. Ayan. Pag naghinog yan, yellow. Ayan. Ito, medyo hinog na siya. Hindi ko alam kung saka ko na lang yung pita.